Hello mga ga, absent muna tayo ngayon sa tinapay. Dito muna tayo sa kakanin. Yung tawag dito sa iba ay peche-peche, pero iba yung peche-peche namin. Pero same lang din, kamunting kahoy, pero iba yung peche-peche namin. Karyoka po yung tawag dito sa amin sa Bisaya. Kaya to this video ay gagawa po tayo ng karyoka ng Bisaya. Marami pong kamunting kahoy dito sa lugar namin, kaya mura lang pong kilo nito. Balatan ko lang ito at hugasan ng maigi at gagamit lang po ako dito ng 1 kilo lang. At hiwain lang po natin ito mga ga ng maliliit. Pwede din na inyo po itong gidgirin. Kung ano pong tawag sa amin dito, yung lidgiran, pwede din na ipagiling po ninyo. Hiwain ko lang po ito ng mga maliit kasi ilagay ko po ito sa aking food processor. Doon ko po pipinuhin sa ating food processor. Marami namang paraan sa paghiwa dito ng maliliit ha. Huwag lang po yung ganito kasi pag hindi kayo sanay ay maaari po kayo ditong masugatan. Ang importante lang po ay makuha po natin yung pinakaugat niya nito sa gitna. At dito ko lang yan pipinuhin sa ating food processor. At naglagay pala ako dito mga ga ng kaunti lang pong tubig para madali lang pong pinuhin or malambot lang pong pinuhin dito sa ating food processor. Kaunti lang po na tubig. At yung aking food processor ay hindi ko naman po dinidiretso sa paggamit, ay pinapahinga ko din para naman po ay hindi din ma-overheat. Bali pagkatapos ko ng ating first batch ay pinapahinga ko muna, pinalamig ko muna yung aking food processor, saka ko naman ipagpatuloy yung natira pa natin. At kailangan po ay pinong-pino talaga at pwede talaga tayo ditong gumamit ng blender. Pag maramihan na yung gawaan po natin dito mga guy, pwede na talaga tayong gumamit dito ng kudkuran. Didgiran po yung tawag dito sa amin at pwede din natin itong ipagiling. Dito gumamit lang po ako ng malinis na tila kasi kukuhanin po natin yung pinakakatas niya. Pigain lang po talaga natin ito ng todo mga ga para makuha po talaga yung kanyang katas. At shout out po sa mga nakaranas nito noon na yung may bato po tayo dito na inilagay na malalaki, na yung mabigat para po na makuha talaga yung kanyang pinakakatas. Ito po yung gawain namin noon eh. <laughs> At dito maglagay lang po ako ng 1 cup ng ating light brown sugar. Pwede din ditong gumamit ng white sugar. At maglagay lang po ako dito ng 1 tablespoon ng ating vanilla para may kunting bango din, lalo na pag hindi po tayo dito maglagay ng flavor. Yung gagamitin po natin ngayon ay yung food coloring lang po. At maglagay lang po ako dito ng 1/4 cup ng ating evaporated milk. And then mix lang po natin talaga ito.
At dito mga ga, ay hatiin ko lang sa apat kasi po ay maglagay po tayo dito ng iba't ibang kulay. At para maging pantay po yung aking balls ay gumamit lang po ako dito ng ating pangnukat. Gumamit lang po ako ng 15 ml or 1 tablespoon ng ating measurement spoon. Iba din yung kasing pitsi-pitsi po namin mga ga. Bali nilagay po yun namin sa photo molder. At saka yung mixture ay hindi po ganito, kundi yung mixture namin ay pinakamalambot. Pero same lang din ha, kamunting kahoy din yung ginamit. Upload natin yan, yung aming pitsi-pitsi pag may time po tayo. At yung iba dito mga ga ay nilagyan ko lang ng iba't ibang kulay. Ito na po siya. At pwede na po natin itong i-steam. Lutuin po natin ito sa ating steamer. Magpahid lang po ako dito ng mantika para hindi naman didikit. At i-arrange lang po natin dito sa ating steamer at kailangan po ay kulong-kulo na po yung ating tubig bago po natin ito isalang. At lutuin lang po natin ito sa 20 to 25 minutes sa malakas na na apoy ng ating kalan. At para dito sa ating coating mga ga, ay gagamit lang po ako ng fresh na niyog, yung giniling po natin na niyog. At sa paraan ng ating pagbinta, pwede po nating tuhugin or pwede din nating ilagay ito sa mga siomai plate, pwede din. Mga maliit lang po ito mga ga, kaya yung bintahan ko dito ay 3 pesos po yung isa at 12 pesos naman yung isang tuhog natin. At depende din yan sa costing po ninyo ha, pag kayo gumawa nito at magbinta kasi baka mahal din sa inyo yung mga kamunting kahoy. Depende ho yan sa ating puhunan. Pwede tayong maglagay dito ng iba't ibang flavor kasi yung sa akin ay food coloring lang po. Yung ube lang po dito yung totoong flavor, yung iba ay food coloring na lang. Mga ga, hanggang dito lang po yung ating video. Ito pong muli ang inyong Kainday Tinapay at maraming salamat at bye-bye.